Welcome to Henry Ka Engie T V. Good morning po. Ayan po, ngayon po ay nakita sa likod ng bahay. Bali, ngayon po ay Sabado de Gloria. Yan. Yan po yung mga bunga ng malunggay na mahahaba. Ay dalawang araw na pong umuulan-ulan. Kaya po ayan gumanda. Ang bilis humaba. <clears throat> Yan. Ito po, pwede na po iluto ito. Ang haba. Ang daming bunga. Puro bunga po yung nakita nyo na yan. Ito po yung variety na mahaba. Maganda. <clears throat> Tapos po may variety dito ng hindi na mahaba pero kumpol-kumpol kung tawagin. Ito naman. Ito po, panluto na po ito. Ang ganda. Hindi po siya mahaba pero kumpol-kumpol na nakita nyo, no? Ganun po siya. Bali, ito po yung puno ng kumpol, mga kumpulan. Tapos ito yung puno ng mahaba. Ayan. Kaya po nito. Bali, masasaya po lahat yung mga halaman niyan at gulay kasi nga po umulan. Yung mga nakakarang araw po kasi sobrang init. Tapos eh, yun, umulan na nga nung Huwebes Santo, Biyernes Santo. Po, kaya sumaya po yung mga gulay. Po. Ayan, oh, puro bunga po yung nakikita nyo na yan. Ang dami. Akala nyo, baka akala nyo kung ano lang yan. Yan po eh hagod o bunga ng malunggay.